Ito ang epekto kapag nag-extra equity ka. Gamitin natin halimbawa itong Charleston Place. Presyo ng townhouse, 1,304,380. Equity, 63,380. So, ang loanable amount, 1,238,000. Ang monthly amortization mo dyan, 8,106.73. Pero sabi mo, kaya mong magdagdag ng equity. Let's say, 304,380 ang i-advance mong equity. So, ang loanable amount mo ngayon, sarado na sa 1 million. At guess what? Ang monthly amortization mo, 6,548.25 na lang per month. Ibig sabihin, lumiit ang monthly amortization at lumiit din ang salary requirement. From 23,000 na requirement, bumaba sa 18,709 na lang. So boss, kung may extra budget ka, dagdagan mo equity mo. Mas magaang sa bulsa, mas madaling ma-approve, at mas mabilis ka maging fully paid homeowner.